Hi friends! Welcome back to my mini vlog! So for today's video nga, nananahimik lang ako dyan ng bandang mag eleven na nga ng gabi. Nanonood ako ng Netflix pero hindi ko na tinapos kasi parang hindi ko masyadong trip yung eksena doon sa... Basta top ten siya dyan sa Netflix. Tapos naisipan ko na nga na maglinis ng bahay namin kasi kinabukasan parang gusto ko umupo-upo lang pag nagising na kami ng anak ko. Kasi yung anak ko pagka nagigising niya sa umaga gusto niya upo kami, magkasama kami, buhat ko siya. Basta napaka-clingy niya. Hindi naman araw-araw pero madalas ganun siya sa umaga. Kaya sabi ko maglilinis ako ngayong gabi para bukas hayahay muna kami. At hindi nga ako makapaniwala na parang ten minutes ko lang ginawa lahat yan, yung maglinis at magmap ng aming bahay. Anyways, kasi nga yung bahay naman namin, hindi naman yan makalat at saka madumi. Gusto ko lang talaga siya na na-maintain kasi kami namang pamilya yung nakakapag-benefit niyan. At isa pa sa routine ko, sinisigurado ko talaga na bago kami pumasok sa kwarto namin ng mga bandang alas diyes o ten thirty ng gabi, eh naiayos ko na yung mga gamit, yung kinalat ni Miko. At naisipan ko na nga rin i-unbox itong mga binili ko na Christmas decor na po pwede siya sa center table natin o kaya dining table natin or anything na po pwede sa gilid-gilid ng inyong bahay. Pagpasensyahan nyo talaga yung mukha kong raw dyan na wala talagang kahit na ano at literal talaga na pagod na. Pero ayan, kumikilos pa rin. Ito mga parcel ko na ito ay separate kong binili yan kahit itong Christmas tree na magkakasama. Basta small, medium, large yan. Hindi ko na binili yung pinaka malaki kasi parang hindi na sila kasya dito sa plate. Tapos yung parang may maliit dyan na bahay na kulay puti din at saka yung parang usa na maliit din dyan na kulay puti. Actually, I'm dreaming of a white Christmas. At kumanta pa nga. Actually, gustong-gusto ko rin talaga maka-experience ng white Christmas but I don't know how. At ang alam ko, lahat ng nagastos ko dito ay five hundred sixty-four pesos. Alam ko wala pa yung six hundred pesos lahat na nandiyan sa plate na yan. Kasama yung plate syempre. Actually, habang ina-unbox ko nga dyan yung Christmas tree, parang nagsisi ako, naglinis ako kasi ang kalat pala nito. Pero I really, really love it po talaga. Sobrang ganda talaga ng kinalabasan nito. I hope na nagustuhan nyo rin yan. Yung bahay pala may pailaw kaya ang ganda talaga. So yun lamang po for today's video. Ingat po kayo. Babu!